I was in the elementary, parang nagkaroon na ako ng affinity sa ilang-ilang scent. Dahil ang auntie ko noon, ang perfume niya, ilang-ilang, nilalagay lang niya dito sa lapel ng kanyang uniform. Kasi teacher siya, wala namang mga spray-spray perfume noon eh. Kaya yun, the scent is very good. Tapos parang nakakaalis ng depression. Parang ang feeling mo, it enhances your well-being. Yun ang ano ko sa ilang-ilang. As the years evolved, nagpunta na kami sa Laguna. We had manufacturer ng steam distillator or hydro distillator. Binili namin. Then we did it. You have to pick the flowers sa pinaka-intense ang scent nila. And usually ito, pagkatakip silim na, mga alas 6, alas 7, you smell it on the air. Or in the morning, para yung katas niya nandyan. The best type is when they are greenish yellow. Yon ang pinaka-ano, na e-extract mo. That's the best kind of oil. Type A or class A na sinasabi nila. There are three kinds of ilang-ilang flowers. Yung sinasabi nilang malasaba, tapos yung malakulot, yung kulot-kulot, tapos malakawayan. Lahat ito is malakawayan. Hindi kami kumukuha ng kulot at saka malasaba. We extract the oil na mga 8 to 12 hours. Isang drop lang, it will make a lot of difference sa amoy ng perfume. Doon sa mga natural perfume na ganyan, they love it kasi yung walang maapekto sa'yo. Tapos, it lasts at least 24 hours. After ng perfumery, I can go to candle making, I can do to cosmetics siguro, soap making, shampoo. Yung ngayon, it goes with the business.